Itong panoodin natin mga idol. Mga legend sa billiard, legend na magdaraya. <laughs> Ayan, oo, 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 oh, ba, ba. Oh, pati kwintas talagang <laughs> ginagamit eh. <laughs> Oh, oh, hindi makaporma yung babae. Ah, tumawag ng kakampi yung babae. Teka, talaga, aba, lintik sa porma, kala mo. Oh, ano yung dala? Pait sa kap martilyo naman yon. Oo, oh, yung pala. <laughs> Pangontra niya. Oh, aba, aba, pait ang gamit. Oh. <laughs> Yung kadayaan niya, hindi nakapurma eh. Oh. <laughs> Wala siyang magawa eh. Oh. <laughs> Matindi, pait lang gamit sa martilyo. Oh. <laughs> Panalo. Ito naman dalawa na to, ano naman kalokohan. Oh, oh, aba, ginawa pang bola yung pato. Oh. Oh. Aba. Oh. <laughs> Oh. Aba.
Hindi ko dinudura eh. Alam mo dyan.
Oo. Ba, mahirap din yun ah. Magagaling talaga sila kaya lang eh, kuwan. Talagang madaraya lang talaga. Oo. Ito naman dalawa na naman na to. Talagang bantay sarado na siya nung kuwan. Alam niya mandaraya eh. Oo. Oo. Oo, magaling rin tumumbok oh. Ba? <laughs> Madaya lang talaga, may mga pasimple talaga. Oo. Bantay sarado na siya nung isa eh. Oo. <laughs> Sinikwat pa side ang puto. Hmm. Ayan, oo. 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 <laughs> Hindi makapaniwala yun paano na-shoot yun eh. Oo. Ito na naman.
Ano ba?
Oo, ba magaling din talaga. Ma- mahirap yung kan na yun, tira na yun. Oo, oo. May nadampot na agad siya isa eh. Bilis ng kamay. <laughs> Hawak-hawak niya yung isa eh. Oh. Oo. Oh. <laughs> Hindi na tao, hindi na, hindi na yung pato ang tinumbo. Oo. Oo. Magaling din talaga eh. No? Magaling manggulang. <laughs> Oo. Oh. <laughs> May pat- pinalo lang ang loko. Oo. Oh, mag- mahirap din yun, oh. Yung gigaganon mo, mahirap din yun. Kaya magagaling rin talaga lang eh. Madadaya.